What's up, guys? Update. Nami diri karon sa area sa among payag. Update sa among payag. Mo ni siya, guys, ang agi sa four days and one half. four days and one half nga work sa duha ka panday o isa ka labor. O mao ni siya. Update sa akong payag. Na preparing ni siya para sa flooring. Among gikuan kay just in case kung magbaha, magtaas ang tubig, we don't know. The weather is uh, kuan para di, dili na ta mabahaan. Hmm. Pero diri ra guys, actually wala jud baha diri. Nya nindot kayo ang yuta, habukan. So, mag-garden na pud mi diri para na pud tay makaon nga mga presko nga gulay. So diri nga part, diri ko magbuhat og extension para sa akoang munting chapel para sa healing ministry nako diri ah. Unya diri ta mag-grocery, diri ta mag kuan sa mga Bible studies diri diri nga area og sa akong healing. So murag naa na jud ko'y mahimo nga area ani, bahalag piot, bahalag gamay, basta naay mahigdaan sa pasyente kung kinahanglan hiluton niya, uh, makapabukal ta sa mga herbal medicine nga angay natong ipainom sa atong mga pasyente. Niya naa pud tay holy altar nga ato ang uh, pagaludhan kung kita uh, during the prayer time. Mm. Kay maghatag man pud tag mga pagtulunan sa atong mga pasyente paano makatanggap og mga milagro ba, miracles, kay naa man gud sa atoang mga maayo nga buhat ug malumo nga kasing-kasing susama diha sa atoang Ginoong Hesus. So kaming duha sa akoang bana naa diri nag-update. Wala la, Sunday man ron, so wala sa mi magpa trabaho. So mao pa ni ang update. Four days and a half work ni siya. Na. Na. So, naa na ko'y gitanom diri nga tapol nga bayabas, duha ka puno. Hmm. Kana tuara tapol. Nya to po didto ang isa. So kini nga area buhatan pud nako ni diri og terasa gamay para hulatanan sa magpatambal. Na. Kay murag ma letter L ni siya diri ang terasa. Patuyok ana didto.
Ana diha ang kuan. Nya diri magbuhat pud ko og gamay nga abuhan para tak-angan sa akoang mga herbal medicine nga angay nakong uh, lutuon para sa mga pasyente. Ya, ang ako ang altar. So ana lang ta, ana lang ta ka sayon para sa atong kuan. Pero gamay ra na nga kuan, pero dili ta makalihok. <laughs> So hopefully uh, mahuman ra jud ni ang among mga kuan. Hmm. Bugat pa. So mao lang to guys. Magdaghan kaayong salamat sa support. Ug daghang salamat sa pagtan-aw sa Makadiyot. God bless you all.